Aba, ibang klase na nga maglaro ang Lakers team, depensang malupit, pinahirapan ng Kings at si Malik Monk ang lakas nga makipagtrash talkan kay A D at LeBron James new record, abay mamaw pa rin maglaro, ganun din ito ngang si Austin Reaves. Rematch ng two California teams, Sacramento Kings looking na bumawi dito sa Los Angeles Lakers sa kanila namang home court. Well, alam na agad natin ang mangyari in the first quarter. Ang ganda ng umpisa ng Lakers offense at depensa kung saan hirap ang Sacramento na umiscore at lumamang nga dito ang mga dayo thirteen points sa unang mga minuto natin. Timeout dyan, ito ang Sacramento. Pero after nyan ay bumawi nga itong ang home team dito sa Lakers. Kaya naman mga idol, ang thirteen point lead ng Lakers ginawa nilang three point lead. Kaya naman ang Lakers ngayon ang napa-timeout. Pero sa last minutes natin, itong si Austin Reaves, abay mala Magic Johnson sa kanyang playmaking na ginagawa para nga sa team ng L A Lakers. Pinalamang niya ang kanilang team matapos ng ating first quarter mga idol. Meron silang thirty-seven to twenty-eight lead. Second quarter naman natin, new N B A record na para kay LeBron, most minutes played in N B A history. And then after nyan, easy layup ang nakuha dito, then defense kay Keegan Murray on the other end. Pero ang Sacramento dito abay hustle ang ginawa, kinayod ang lamang ng Lakers at free throws nga ang ginamit nila para gawing one point game ang laban. At sa mga three-pointer pa nga dito ni Malik Monk, nakakuha na nila ang lamang at talagang nag-take over mode nga siya dito, hindi napigilan ng Lakers. Hype ang mga fans nila after din ng lob play niya dito. But sa last minutes mga idol ng second quarter natin, A D at LeBron took over para bawian nga itong si Malik Monk. At pinanatili na nga lang din nila ang kanilang kalamangan hanggang sa pagtatapos ng quarter. Lakers lead sixty-two to fifty-eight. Nice block pa dito ni A D sa former teammate niya kay Monk. Trash talkan nga sila pagtapos. At pagpasok naman ng ating third quarter, back-to-back three-pointer ang panimula ng Kings dito. Binalik sa kanila ang kalamangan but not so quick, sabi ni LeBron. Ganda ng up and under layup, tie ang ball game. At si Sabonis, abay hirap na hirap nga sa depensa ni A D dito sa kanya. May six blocks na agad sa laban. Hype nga dyan si A D. At nauwi nga rin tayo mga idol dito sa back and forth game, sagutan ng two teams. Pero ang Lakers nananatili nga sa kanila ang kalamangan dahil nasa slow down nga ng defense nila ang Kings offense. And on the other end naman, inaatake sila dito ni Austin Reaves. Timeout tuloy dyan ang home team. At sa pagtatapos ng ating third quarter, LeBron chase down block dito tapos sinamahan pa ng layup on the other end. Hiyawan ng crowd, abay aakalain mong home court ng Lakers. Lamang nga sila dito eighty-six to eighty after ng nice pass dito ni LeBron for a Rui layup. At para nga sa ating fourth and final quarter, biglang lumayo ang Lakers dito pero hindi naman nagpahuli itong Sacramento, nakadikit din agad sila. Kaya timeout tayo dyan. Pero after nyan mga idol, ang L A Lakers nag-tighten, sumikip ang depensa nila, nahirapan ang Sacramento Kings. On the other end naman ay binibreakdown nila ang depensa ng kalaban, nakaka-score nga. At hanggang sa nakapag-build na nga sila ng eleven point lead, one hundred three to ninety-two with four minutes left, another timeout tayo dito. At ganyan nga ang naging formula ng Lakers mga idol hanggang sa pagtatapos. At ito ngayon nagresulta ng big win sa kanila dito sa home court ng Sacramento.